Mayong adlaw mga idol, ang Bisaya midayo sa bagong open na SM City Laoag. So balita ko kasi ang ganda daw dito. So ngayon papasyalan natin ito mga idol, papasukin natin kung totoo ba yung sinasabi nila. Hinahalin tulad nila ito mga idol sa SM Aura sa Fort Bonifacio. So paparking muna tayo at hahanap tayo ng paparkingan. Mukhang wala tayong pag-asa nito makaparking. Puno na. Ayan na, fast forward muna tayo mga idol. Maghanap tayo ng maparkingan. At nang makapasok tayo dito sa bagong open ng SM City Laoag. Ang Bisaya di na sa Ilocos, musulod na sa SM na bagong open. Okay, parking na tayo.
A few moments later.
At nakaparking na tayo mga idol. Nandito na tayo sa bandang likod ng SM. So malayo yung naparkingan natin. At ito na nga yung bumungad sa atin mga idol. Oh, kitang-kita na ang SM City Laoag.
Oscar man eh!
Hala, sa tuya kayo!
Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
SM Laoag tayo. Papasok tayo. Ikot lang, wala tayong bibilhin. Wala tayong bilhin. Ganda pala dito. Uy, sus marusip. Tara. Parang Disneyland. <laughs> Walang entrance dito. Saan tayo naliligaw na tayo ah. Saan yung entrance?
Ay, ang ganda.
Pasyal na kayo dito, ang ganda.
Ay, yung cellphone mo. Pa.
Lapitan mo.
Tingin ka na.
Tara na. Tara na mga idol. Papasukin na natin ang SM. Susugod na ang Bisaya. Papasok tayo sa SM ng mga Ilocano.
Next time.
<laughs> Ang ganda ng pagka-design. No? Uy, Uniqlo.
Wala pa.
Soon to open yan.
Dito na tayo sa loob mga idol, oh. Parang palasyo. Ang ganda. Pasyal na naman si Oscar mga idol. <laughs> Na tayo. At dito nga mga idol, nakita ko si Moto. Ayan. At nabighani akong pumasok dito mga idol, kaya papasukin natin ito. Dito mo makikita ang mga helmet mga idol na sari-sari. Ayan. Napakaganda ng mga helmet sa may mga motor dyan, no? Pasyal kayo dito sa Moto sa SM City Laoag. Evo po ang mga binta nila dito mga idol. At dyan nga nakakita ko ng magandang t-shirt. Yan. Sa kakatingin ko mga idol, ayan, napansin ko itong kulay puti. Ito yung sinuot ni Idol Pacboy eh. So nagustuhan ko siya, maganda yung tila niya mga idol. At bibili tayo ng isa para naman maging Pacboy ang dating natin mga idol kahit wala tayong motor. <laughs> Nasukat ko na yung medium eh. Idol Pacboy pa naman natin. Bumili tayo ng ano, isang damit lang. <laughs> Ayan o, ganitong kulay ang kinuha mo. Tapos may kasama na siyang sticker.
Sticker.
So magkaroon tayo ng sticker na Evo.